Like we're doing good now. It's been a while since we saw anything.
You'll nowhere in your mouth.
Guys, do you guys want to hear a story?
Tokwa. Ito, magluluto ako. Hello! Magluluto ako ngayon ng tokwa.
Anyway, let me tell you a story.
Na yung kangkong, lalagyan ko ng tokwa.
One day.
Tapos, ito nga. Ito, ginigisa ko, ano pa lang. Gigisa-gisa ko lang muna yung tokwa pa brown brown. Para mag brown brown. Yan. Okay na yan. Ano ba tayo? Ito na yung kangkong. Yung tangkay muna ang ginigisa ko. Tapos, king blanch ko muna yan sa mainit na tubig. Tapos yan, nilagay ko na sa ano, kawali at ginisa. Ay, Diyos ko po. <laughs> Okay. Lagay ko na rin yung ano. Ito. Lalagay ko na rin yung ano. Ito na lang. Ano, ito na yung mga dahon. Ay, bakit ganito? Parang malabo.
Middle tayo.
Ba't ganito?